So yun mga kabagis, magpapabricate tayo ngayon ng trusses. So ayan, nakaset up na yung ating pattern, kaya papabricate tayo ngayon. Bali dosing ganyan yung gagawin natin mga kabagis, kaya may oras pa naman, kaya siguro makakatatlo, apat pa tayong gawa niyan. Kaya sige mga kabagis, samahan niyo ako, banat.
Isang maganda at mapagpalang araw sa inyong lahat mga kabagis. Sa araw po na ito ay magbubuo tayo ng steel trusses mga kabagis, at syempre ang materyales natin ay angle bar na two by two by three sixteen tsaka one media o one and one half by three sixteen. At sa nakikita nyo yung yan mga, mga kabagis ay uh, kinakabit ko dyan yung ating bottom chord. So yan po yung isang maganda mga kabagis kapag ka may pattern ka na, kasi patong ka na lang ng patong, susundan mo na lang yung pattern mo. Tsaka kagandahan sa may pattern mga kabagis ay iisa yung pagklase ng fabricate mo pa, kaya hindi siya yung trusses, hindi siya magiging mataas yung isang parte, yung isa pababa. So yan mga kabagis, ang sinusunod kong kinakabit ay ang ating top chord. So dyan po natin papatong yung mga parlina sa taas niyan. U C purlins natin, dyan po kakabit sa top chord niyan mga kabagis. At uh, ang sukat nga pala mga kabagis ng ating gagawing trusses ay ten point two meters yung kanyang lapad, pero kalahati lang po yung ating binubuo kasi para hindi siya mahirap iakyat. So yung kinakabit natin na yan mga kabagis ay uh, yan po yung ating king post or center post kung tawagin. So yan po yung ating king post. Bali ang height po pala ng ating gagawing trusses mga kabagis ay uh, two thirty, katamtamang tarik niya lang para hindi naman siya gaano katarikan kasi ten meters po yung kanyang lapad. So ang standard talaga na magiging king post niya sana yan mga kabagis ay two fifty. Kasi kapag ka ten meters yung lapad ng, ng trusses natin, ang magiging center post nun mga kabagis ay dapat yung two fifty. Pero sabi nung engineer ko eh medyo masyado mat mataas yung two fifty, kaya binaba namin ng twenty, kaya naging two thirty na lang yung ating king post. So yan yung pala yung kinakabit natin niya mga kabagis naman ay uh, vertical brace po yan, o vertical member sabi naman ng iba.
Kanya-kanyang paraan din kasi mga kabagis sa paggawa ng trusses. Mayroon yung ibang mga, mga kabagis, pag nagawa sila ng trusses ay actual. Doon sila nagbubuo ng trusses sa itaas. So para sa akin mga kabagis, medyo matagal yung ganong proseso, proseso ng paggawa. Hindi ako sanay sa ganong proseso ng paggawa, yung sa taas ako nagbubuo. Mas sanay ako rito mga kabagis, yung binubuo ko siya sa baba. Para pag inakyat mo yan, pag, pag pinagdugtong mo yung dalawang trusses, so buo na yung trusses natin, tatayo na lang natin. Pagkatapos, ha, patong ka na lang ng patong ng parlina o ng ating si parlin. So para sa akin mga kabagis, mas mabilis yung ganong proseso kaysa yung i-actual mo siya. Mabusisi kasi kapag kay na-actual mo siya sa taas mga kabagis. Tsaka basta hindi ako sanay. Mas sanay kasi ako yung naka-fabricate na na inaakyat ko sa ibabaw. Tapos uh, pinagdudugtong ko na lang siya. Tapos pagtayo mo, dire-diretso na yung trabaho na, dire-diretso na yung trabaho nun pag ganun, pagka ganung proseso. At ang sukat nga pala nung ating web member dyan mga kabagis ay kwan, uh, uno media, syempre yung bracing two by two by three sixteen yung ating framing, yung top chord, bottom chord, tsaka king post natin ay two by two na angle bar. At ang ating bracing naman na vertical, tsaka yung kinakabit natin ngayon, yung diagonal brace niya mga kabagis ay uno media o one in one half by three sixteen. So ayan mga kabagis, panoorin niyo ako mga kabagis sa paggagawa ng steel trusses. Bali ang sukat nga pala ng ating lalagyan ng bahay na lalagyan natin ng, mga, ng trusses mga kabagis ay uh, ten meters by eighteen meters. So gaya ng sabi ko kanina, kailangan natin ng twelve set ng trusses sa eighteen meters na haba. Na kasi four agos yung ating gagawing trusses mga kabagis eh. Yung trusses natin bali four agos, kaya kailangan natin ng sampung pirasong mother truss. Tapos syempre may tigkalahati pa yan sa kabilang side. Kaya yan mga kabagis, panoorin niyo ako sa paggagawa ng trusses. So solo, solo vlogging pala tayo ngayon mga kabagis kasi wala pa yung ating kasama. Bali Lunes pa sila papasok, kaya solo muna yung ating pagtatrabaho sa ngayon. Total fabrication pa lang naman tayo eh.
Naputol-putol ko na pala yung ating mga mother truss dyan mga kabagis, ay yung ating mga web member dyan mga kabagis, tsaka yung ating top chord tsaka bottom chord. Kaya buo na lang tayo ng buo. Naputol-putol ko na yun lahat. Yung ating top chord, ating bottom chord, ating king post, yung vertical brace at saka yung diagonal. Nakaputol na po yun lahat. Kompletong kompleto na mga kabagis yung ating twelve set. So ayan, nakatapos na tayo ng isa. So same process lang sa paggagawa ng steel trusses mga kabagis. Basta may pattern ka na, ganun lang yan mga kabagis. Ulit, paulit-ulit na lang yung gagawin mo kapag ka may pattern ka na. Patong ka na lang ng patong. Kaya mas, mas para sa akin talaga mga kabagis, so akong tatanungin ninyo, mas uh, gamay ko yung ganitong pagtatrusses, yung i-assemble ko muna sa baba bago ko siya iakyat. Yung pag inakyat ko siya mga kabagis, binubuo ko na lang siya, pinagsasalubong ko na lang yung mga, pinagdudugtong ko na lang siya sa madaling sabi. Kumpara yung isa-isa mo siyang bubuin sa taas siya mga kabagis, na lalagyan mo siya ng mga, mga member mo, mga web member niya, diyan mo doon mo kakabit sa taas. So napakadelikado. Tsaka kailangan pa natin ng kung mga kabagis, kailangan pa natin ng scaffolding o andamyo pagka ganun yung ating proseso ng pagtatrusses. Hindi kagaya nito mga kabagis, kapag ka gaya niyan, nabuo na, nabuo na natin siya. Ya, pag inakyat natin yung mga kabagis at pinagdugtong doon sa ibabaw, pagtayo natin, yun na yun. Ah, mas mabilis siyang gawin kumpara doon mo, doon mo pa ikakabit yung web member sa ibabaw, yung vertical bracing, doon pa ikakabit, mas ma, mas matrabaho yung mga kabagis. So ayan, nakaisa na tayo ng buo mga kabagis. At kung nakaabot ka na nga pala mga kabagis sa parting ito ng ating video mga kabagis, paki-like and share naman yung ating video. Huwag mo na rin kalimutang mag-subscribe mga kabagis at mag-comment para alam ko naman kung, kung saan nakakaabot yung ating video. Marami pong salamat mga kabagis. So ayan, panoorin niyo ako sa paggagawa ng trusses mga kabagis. Same process lang naman mga kabagis kapag gumagawa ng trusses. Basta importante mga kabagis, meron na tayong kwan. Meron na po tayong pattern. Kapag ka may pattern ka na kasi, mas mabilis na magbuo. Ayan, panoorin niyo ako mga kabagis sa pagbubuo ng steel trusses. Tara.
So ayan mga kabagis, basta may pattern na tayo, mabilis na tayo makapagkagawa ng trusses kasi patong na lang tayo ng patong dyan. So gaya niya mga kabagis, naka isa na naman ako ulit. So mas mabilis talaga kapag ka may pattern mga kabagis. I-try nyo rin mga kabagis, subukan nyo rin kapag gagawa kayo ng, mga, ng inyong steel trusses mga kabagis. Uh, subukan nyo rin na maggawa muna ng kalahati ng trusses, tapos uh, yun na yung pinaka-pattern nyo. Bali, patong na lang kayo ng patong. So gayon, gaya nyo, nakita nyo. Mas mabilis yung, mas mabilis ang pagtatrabaho kapag ka may pattern na talaga mga kabagis. So, ayan, samahan nyo ako muli mga kabagis.
At ito na nga po mga kabagis yung ating steel trusses, nabuo na po natin. So hindi ko na pinahaba yung video mga kabagis kasi abutin tayo ng isang araw sa panonood kapag ka full video po yung ating ginawa, kahit sabihin mo na naka-fast forward yun mga kabagis. So ayan mga kabagis, nakagawa na tayo ng twelve set o anim na ay dosing kalahati. Bali anim na set yan mga kabagis. Bali, bali twelve pieces naman siya. Yan. So nakagawa na rin tayo ng pattern natin ng isang truss na yung malaking truss na yung mga kabagis, pattern po yan. So kwatro aguas kasi yung ating gagawin kaya mayroon niyang paway na trusses. So ayan, nakagawa tayo ng trusses na pattern doon sa paway niya. So ayan, hanggang dito na lang muna yung ating video mga kabagis. Paki-like, follow, and share naman po yung ating video. At itong ating channel sa YouTube mga kabagis, paki-subscribe naman mga kabagis para updated kayo mga kabagis sa ating mga bagong video. So ayan mga kabagis yung ating trusses na nagawa sa araw na ito. So hanggang dito na lang muna yung video natin mga kabagis. Marami pong salamat sa panonood at paki-subscribe ng ating page mga kabagis para updated kayo sa ating video. Marami pong salamat.
Yeah. We will never be the same. Looking back at the past, all the lessons that I learned. Every fall, every loss was a bridge that I burned. Now I'm stronger, now I'm wiser, got the fire in my soul. Every step, every breath, getting closer to my goal.